Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes. Actually, Lorraine, hindi lang yan, no? Um, kung titingnan mo, siguro you can take it over from there, no? Habang ako ay mag-aayos ng aking position dito, meron tayong tinatawag na public consultation, no? Para doon sa ating mga guidelines, para sa ating mga senior citizens organizations.
Yes.
Sige nga, Lorraine, ikwento mo sa ating mga kababayan, saan na tayo pagdating sa public consultation na yan?
Nako, Doc Jean, ah, maraming salamat po doon sa mga importanteng updates natin simula sa Universal Pension, sa PhilHealth ah, package, and doon sa mga konsultasyon natin with all the doctors. At ngayon naman po, dumako tayo dito sa public consultations, no? Ah, nagsagawa po tayo ng ah, public consultations sa pangunguna ng ating SECADNA Division. Ah, kasama din po dito ang kinatawan mula sa Pambansang Ahensya ng Pamahalaan, Union of Local Authorities of the Philippines o yung tinatawag po nating U L A P, mga senior citizens organizations at iba pang samahan upang talakayin ang recommendations at guidelines ukol sa accreditation ng mga civil society organizations. Nako, meron na pong tatlong batch ng isinagawang pub, ah, PubCon. Sa Luzon ho, face-to-face po itong isinagawa nitong August fifteen para sa N C R, Region four A, habang online naman pong nakisali ang Regions one, three, four B at C A R. Sa Mindanao ho, ah, face-to-face din ho itong isinagawa noong August twenty-two, twenty twenty-five sa Region ten, habang online din pong nakisama ang ating Regions eleven, twelve at Caraga. And speaking of Region ten, Happy Higalaay Festival po dyan sa Cagayan de Oro City. At masaya po tayong nakibahagi sa Civic Parade ng festival ang N C S C Northern Mindanao sa pamumuno po ng katukayo ng ating butihing chairperson. Ito naman si Regional Director Mary Jean H. Asum. Happy Festival po dyan sa Cagayan de Oro City. At ngayong araw naman ho, Visayas naman tayo. Ah, mayroon din po tayong isinasagawang today na face-to-face PubCon sa Region seven. Samantalang online din pong nakikilahok dyan ang ating Region six, Region eight at Region nine. Ang layunin po ng consultation na ito o ng public consultation na ito ay higit pa po nating mapalakas ang pakikipagtulungan at partisipasyon ng iba't ibang sektor para mas epektibo po nating mapatupad ang ating mga programa at serbisyo para sa mga nakakatanda.
Thanks for watching!
At
Please don't forget to like, share, and subscribe!